Mindanao, magandang umaga po. Ah, umaga ako nag-live ngayon, nag-report sa inyo, ano po. Ito po'y update sa aking uh, lakad tungkol umano sa mga bagong C P O na ilalabas at yung update naman sa two thousand twenty-one Incentive Reward. Maraming salamat kay uh, Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Ano, nung Monday ay uh, nag-meeting kami kasama po si Assistant Commissioner uh, Vincent Jit Maronilla at uh, Chief of Staff ng Office of the Commissioner Attorney Jack uh, Casipit. Ano. Thank you very much sa inyong pag-entertain at uh, kay Rose, no, sa mga personahe ng Office of the Commissioner. Thank you po. Lalong-lalo na kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Alam niyo kapatid, marami kaming uh, pinag-usapan tungkol doon sa naganap na aking program nung linggo. To uh, prove it, uh, panoorin niyo yung aking uh, live nung linggo, no? Uh, kung saan ay uh, medyo mayroon akong natalakay doon na mga bagay na inaksyonan agad-agad ni Custom Commissioner uh, Ariel Nepomuceno. Dahil uh, ang sabi ko nga kapatid, mahirap na tatalakay ng isang issue na wala ka kang hinahawakan. At lalong mahirap kung ang hinahawakan mong papel ay walang kasama na tunay. Kaya kung sa seventeen District Port, thirty-nine subport sa buong kapuluan, tuloy. Kapag nagreklamo, suhin nyo, magugulo kayo niyan. Kaya yan ang iniingat. Dahil kay kayong lahat, sanggan nyo ako eh. Kaso lang, kung mayroon talagang uh, reklamo, inilapit ko sa inyo, pinagdudahan nyo kaagad ako eh. So ang mangyayari, dahil pagdudahan nyo ako, magagalit sa akin. Please na tulungan ko kayo. Paano ko kayo tutulungan? Marami akong nilapit. Problema. Oh, diba? Halimbawa, banggitin ko ang problema. Sa Cebu, nilapit ko kaagad kay District uh, Collector Job De Vera, kay District Commander Dutch Maulana, kay C I S Chief Carlo Bautista. Di ba in-announce ko sa kay District Chief uh, Jose, uh, kay uh, John Musi, di ba? Lapit ko kaagad.
Dahil ayaw ko nang magkagulo. E binaliwala eh. Matalik kong mga kaibigan, binaliwala eh. Isipin niyo. Pero inaksyonan kaagad ni Kong dahil ayaw niya na magulo. Kasi yan ang problemang yan, noon pa yan. Ayan. Then, punta tayo sa ibang port. Ganon din ang ginagawa ko. Ayaw kong magkaroon ng problema. Ayaw kong magkaroon ng kung ano-ano mang mga problema sa iba't ibang uh, uh, port. Good morning kay Quintana, kay uh, Jack. Uh, good morning. Hintayin nyo na lang, Jack, no, yung uh, newspaper ongoing. Uh, nakalinyada kasi nung last, uh, ano, last, uh, okay. Punta tayo ngayon dito sa makabago, ano, di ba? Uh, na-floating na yung dalawang sabi na na-floating daw, pero nasa U C O M, ano? Si former District Collector uh, Noah Dimaporo ng Batangas, si former District Collector uh, uh, Omar Abdul Barte Junior ng uh, uh, San Fernando La Union, at uh, nakaupo na rin si uh, District Collector uh, Carmelita Mimil Talusan at uh, si uh, District Collector Director uh, Blissy Navarro Balagtas, at nailipat na si Balgomera from Limay papunta ng San Fernando La Union. So, dito mo ngayon makikita yung bago. Ngayon, uh, si District Collector naman, uh, Ugay ng Iloilo, nakaupo na rin doon sa Cagayan de Oro. Si uh, no, Noli Santua from Batangas na nagiging District Collector Iloilo. Good morning diyan, ha? Attorney Noli Santua, no? Siya na ang District Collector ng Iloilo. Tapos si uh, Mark Quinones from uh, parang nagiging deep call na dyan sa Davao. So, marami pang mga C P O na ilalabas this week. At mismong tayo po ay uh, naano natin si C O M. Bagamat nakiusap si C O M na hintay na lang ang naturang mga C P O, hindi ko po pwedeng sabihin. Nakita na po ng dalawang mata ko. Ako po nakasaksi. So ako yung nagpapasalamat. Pero malaki ang respeto natin kay Custom Commissioner uh, Nepomuceno, pati na kay Assistant Commissioner uh, Jet Maronilla at kay Attorney Jack uh, Casipit. So, hindi ako magganyan. Ang atin, hihintayin lang natin na ilalabas yon. Maraming ihahabol na mga C P O. Maniwala po kayo. Kaya kung ikaw, meron kang kurimed, meron kang itinatago, ngayon pa lang dahan-dahan magbago ka na. Dahil hindi ka mapapatawad. At congratulations din ng mga, mga kawani na talagang itinatapon nung panahon nung nakaraang ad, admin. Ano. Ngayon, parang uh, sinisilip ito ng maayos ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Hindi po siya kaagad magdidesisyon. Maniwala kayo. Pinaimbestigahan yan. Ganyan po si Commissioner.
uh, Nepomuceno. Tungkol naman doon sa nagtatanong kung sinong media, no po hindi po, ano, ang masakit kasi kapatid, yung bang pagsabihan mo si Kom ng hindi niya ginagawa, pero para bang uh, inuutosan mo na gagawin mo to. Mali, mali, mali. Kaya kung minsan tayo nasa ikaapat na antas ng lipunan, huwag nating turuan ng kabulastugan ang mga kaibigan natin, kaibigan natin, kaibigan mo. O, eh, tuturuan mo na ganito kum, ganito kum. Kaya marami ang ano eh, marami ang mga kawani diyan sa Bureau of Customs na pilit na ganun ang gagawin. Kaya ikaw, na nangungulekta ng tara para kay Commissioner, bilang na ang araw mo, bilang na ang oras mo. Tandaan mo yan. Ako mismo ang magsasabi sa'yo, ihinto mo na yan. Dahil hindi ka talaga <laughs> sasantuhin ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Siya nga pala, may pa- paalala ako. May nabiktima na naman doon sa fake uh, account na nakapangalan po F B Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Akala ko ba uh, maingat kayo, lalo nang yung mga broker. Di ba sinabi ko na, lagi kong sinasabi sa ano uh, aking programa na wala pong official na F B page, F B account itong si Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Kaya mag-ingat kayo. O ayan, nagpadala ka kaagad. O di nawater ang pira mo. Okay lang sana kung libo lang. O, di ba? Walang pananagutan si Custom Commissioner niyan dahil nagwaring na po ang Public Information Assistant Division, ang Office of the Commissioner at iba pang mga mga network, di ba? At lalo na tayo, nagwarning tayo. Huwag na huwag kayong maniwala doon sa makipag-coordinate sa inyo na akala mo si Com. Hindi po. Kaya nga kung mayroong mag-text sa inyo, sumbong mo kay Gagambino. I-direct natin kay Com. Yan po ang kabilin-bilinan ni Com. Kung may problema kayo, isumbong nyo kay Gagambino. Hindi po pangmayabang yan. Makakarating po kay Custom Commissioner yan. Doon naman tayo sa incentive reward. Wow. <laughs> Wala pong ibang gumaganap dyan. Noon, ang ating pwedeng pasasalamatan, ito, siyempre hindi pwede, talagang papasalamatan natin ay si Custom Commissioner Ben Rubio, Deputy Commissioner uh, Michael Fermin, Director John Simon at Ma'am Bing Cabigon. Isali natin si Attorney Marlon Agasita. Ngayon, hindi ito nabaliwala. Pag-upo pa lang ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, inasikaso kaagad yan, sampu ng mga membro ng BOCEA, Bureau of Customs Employees Association.
No? Hindi ko na pangalanan yung mga opisyal nila kasi ang dami. Pero good morning sa lahat ng mga taga uh, opisyal ng Bureau of Customs uh, Employees Association o BUSIA. Magandang umaga sa inyo, lalong-lalo na sa aking partner kay Bro Yeye, no? Ang uh, port collector ng Pair Cargo sa N A I A. Good morning dyan, bro. Sila ang dapat pasalamatan. Una, BUSIA. Pangalawa, Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Pangatlo, Attorney Jack uh, Casipit, kasi siya yung Office of the Commissioner Chief of Staff, siya yung mag-prepare ng papel. Deputy Commissioner for I A G, Michael Fermin. Director for I A G, John Simon, at sa si Mambing Cabigo na siyang representante ng Bureau of Customs to Department of Budget and Management. At siyempre, kay Secretary ng Department of Finance, Ralph Recto. Marirelease na ang inyong incentive reward sa unang linggo. Magsisimula yan. Hindi lahat ha. Dahan-dahan yan. Magsisimula po ang pag-release ng inyong incentive reward unang linggo ng October two thousand twenty-five hanggang December katapusang araw ng two thousand twenty-five. So, yan po ang aking report. Tungkol sa C P O, abangan nyo po dahil ilalabas po this week o anumang oras dahil hindi ko alam kung anong oras kasi may hahabol na itinakbo sa Department of Finance para maisa na lang ang na ito kinakailangan. Good morning kay dyan sa abroad, kay Dan, kay Bro Bodel. Ba baka mamaya uh, tayo sa Subic kasi gusto kong may bisitahin ako dyan po ano. Uh, baka mamaya uh, na o siguro mga alas diyes, uh, alas onse na sa Subic na ako, dyan ako sa Ol. Ito i-message kay uh, sir uh, para naman makita tayo kape kahit na few minutes lang bago ako magbalik ng Manila kasi meron akong ano, meron akong uh, titingnan diyan sa Subic. Uh, opil uh, ano po visit no. Uh, utos po, uh, inutusan po ako. So itatry ko po mamaya po. Uh, few minutes lang. Aba, kung halimbawa malapit na kami sa Olongapo, ah, uh, i-message kita po. Asahan niyo po uh, para makita niyo ako, makilala niyo ako ng personal. Okay? Yan, ha? Inako, inano ko na ha, napapunta ako doon dahil may utos po. Ayan. Oo, eh, mahirap akong maglakad na walang utos eh. O, di ba, attorney? Ah, uh, At ito pa ang last na akin pong sabi. Huwag po kayong maniniwala doon sa sabi-sabi, yung uh, coordinate kay Miss ganito, coordinate. Wala po. Direkta po kayo sa O C O M, direkta po kayo kay DEPCOM Michael Fermin. Pong iba niyan. Wala. Baka kung yung kukontakin ninyo na ibang tao ay maghihinto, naku, naloko na. Wala po. Ang sabi po ni Custom Commissioner Ariel Nepomuceno, hintayin nyo na lang po dahil bawat port sa buong Pilipinas, seventeen district port, fifty-nine subport sa buong Pilipinas ay padadalhan ito ng notice na ito, ganito, ganyan, ganyan. Ayan. Doon naman, eh, sigurado may magtatanong yung namatay. Naku po, dating yung two thousand eighteen, ganun din ang gagawin. Diba? So thank you very much po ha. Good morning at magandang umaga sa inyo. Ito po ang inyong lingkod, Bobby Aka Gagambino, ang inyo pong alipin sa himpapawid, kaibigan po sa social media. Nagpapasalamat ng malaki sa inyong tiwala, lalong-lalo na sa aking mga big brother at big sister dito sa Bureau of Customs.